Ito pala yung figure nga nabili ko sa online. Wala siyang box, ganito lang siya pagka-packaging. Mabigat siya at may size siya na 7 inch. Ito yung sa harap na part ng figure. May mga error siya pero detalyado naman. Ito yung sa gitna at sa may baba niya. Wala siyang markings at class A lang siya. Pero maganda ang kanyang quality. Ito naman yung sa gilid na part niya, detalyado rin. Ito din sa may taas ng ulo niya, sa may buhok, detalyado ang pagka-sculpt. Ito naman yung back part niya. Detalyado din yung pagkaukit sa kanya. Maganda yung pagkakulay sa kanya at makinis siya. Ito naman yung sa may gilid na part niya, detalyado din yung pagkaukit sa kanya. Ito yung whole body niya. Pareho lang din ito nung isa. Wala rin box at ganito din ang pagkapackaging sa kanya. Ito yung sa harap na part niya. Punit-punit yung damit, battle damage siya. Ito yung kung kalaban niya si Frieza na Super Saiyan 1 siya. Maganda yung pagkadetalye at pagkaukit sa kanya. Ito yung sa gilid niya. Wala rin siyang markings at class A lang siya, brand new ito. Ito yung sa back part niya, detalyado rin yung pagkaukit sa kanya. 7 inch yung size niya. Ito yung sa gilid na part niya, detalyado rin. Okay yung quality niya kahit hindi siya authentic. Ito sila pag nagkatabi na, magkasing taas lang sila. Pareho ding detalyado. Wala silang stand at may mga error sila kunti. Pero normal lang yun kasi hindi naman ito authentic at mura ko lang siyang nabili.